Samantala sa iba pang balita, naglabas na po ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng guidelines para po yan sa pagbisita sa mga sementeryo sa Manila North at South Cemeteries para sa uh, All Saints Day o Undas. Magiging epektibo po ang naturang regulasyon mula Oktubre diyes hanggang Nobyembre tres. Bukas naman ang uh, Manila North at South Cemeteries mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Wala pong mga sasakyan ang papayagan na makapasok sa mga sementeryo at ang mga libingan at uh, cremation o yung paglibing po at cremation ay uh, pansamantala po nang isususpinde. Bukod pa rito, ang paglilinis at pagsasaayos at pagpipinta sa loob po ng mga sementeryo ay papayagan lamang hanggang Oktubre twenty-six. Pinapayagan naman ang mga magulang na dalhin ang kanilang mga anak basta't mayroon po silang mga identification tag mula sa Manila Department of Social Welfare upang makatulong sa paghahanap sa kanila kung sila man ay mawala. Sinabi rin po ng Manila Local Government Unit na laging o tanging po ang mga tent at tarpaulin na binibigay daw ng kanilang tanggapan ang papayagan po na maipasok sa mga sementeryo. Pinapaalalahanan din ang publiko sa mga ipinagbabawal na dalhin na gamit sa loob po ng mga sementeryo tulad na lamang ng baril, alak, alagang hayop, maingay na sound system, nasusunog ng mga materyales at iba pang mga ipinagbabawal na gamit.